Yan, imbag na malem kadakayo amin kakabsat mga bunsoy. Ito yung lumang simbahan ng San uh, Malate Church. Upload videos lang to. Kakagaling lang namin doon sa ano, sa Shakey's, nanlibre si Kabsat Daddy D, birthday niya. O ito, ito yung Malate Church. Upload videos lang kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang lahat to. Yan. Wait lang, ipapakita pa ako. Yan, yan yung ano, yung simbahan ng ano yun, Malate Church. Ito, ito yung Aristocrat, original, original na Aristocrat. Itong original na Aristocrat restaurant. Hindi na dayo ng ano. Itong first, itong kauna-unang Aristocrat dito sa Pilipinas. Andito tayo sa may fountain. Andito tayo sa may fountain. Dito sa may Remedios Circle. Yeah, dito yan, sa may Remedios. Ito yung fountain sa may Remedios. Upload videos lang kakabsat ha, mga bunsoy. Ito yung fountain. Mm. Fountain yan, yung fountain dito sa Remedios. Tapos ito yung parang rebulto. Parang rebulto ni Lapu-Lapu to eh, no? Kaya rebulto ni Lapu-Lapu yan, no? Kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po. Puro upload videos muna tayo yan. Yan, no? Ito, yung original na ano, na Aristocrat. Ito yung original na Aristocrat. So, original na Aristocrat yan. Itong first na Aristocrat sa buong Pilipinas yan. Itong original. Itong first pop. Ito yung first ano nila. Kumbaga, itong first restaurant nila sa buong Pilipinas. Kaya upload videos lang tayo kakabsat mga bunsoy. Bye-bye. Lilipat tayo sa kabila sa mga kanyon. Bye-bye. Ingat at God bless. Bye-bye.